Ayun mga Pinoy, isang magandang magandang umaga po. At welcome back po sa ating YouTube channel. Ngayong araw po ay Biyernes na ng umaga. Umagang umaga. Dahil ang oras natin mga Pinoy ay 5:46 po ng umaga. I-update ko po sa inyo kung ano ba yung mga gagawin natin ngayong maghapon at kung ano yung ating mga matatapos mga Pinoy. At ipapakita ko po sa inyo yung natapos namin kahapon. Kahapong hapon. At yung ngayon lang po kayo napadaan sa channel ni Boy Pinoy, sana naman po huwag niyo kalilimutan mag-subscribe. At hindi na po ako nagmamakaawa sa inyo. Sana naman mga Pinoy, maawa na po kayo. Ha? Yun mga Pinoy, at i-update ko po sa inyo yung natapos namin kahapong hapon. Ipapasilip ko po sa inyo. Hindi ko lang ipapasilip mga Pinoy, ipapakita ko. O, tara, samahan nyo si Boy Pinoy. At dun po sa mga bagong subscriber at mga silent viewers at sa mga solid na ating viewers at subscriber, maraming, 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 maraming salamat po sa inyong lahat. At sana mga Pinoy, huwag po kayo magsasawang suportahan si Boy Pinoy. Akyat po tayo sa taas, ipapakita ko po sa inyo. O yan, yan po ang ating hagdang gagamitin paakyat doon sa taas. O. Tingnan nyo naman mga Pinoy, pantay na pantay po yan. Medyo dahan-dahan lang nga tayo at baka tayo mahulog. Op, kapit. Oh, ayan mga Pinoy, yung ating natapos kahapon. Oh, yan oh. Asintadahan na po natin yung yung mga division ng CR. Oh, tingnan nyo naman. Oh. At yun po yung nasintadahan ni Boy Pinoy kahapon, natapos na. Lumipat na po dito si Boy Pinoy. Yan. Yan naman po ang asintadahan natin ngayon. Oh, may mga asintada na po yan. Oh. Malapit nang matapos ang bahay ni Boy Pinoy.
Yan mga Pinoy, puputulin po natin itong bakal na ito. Gagawa po tayo ng biga. At yung bigang gagawin natin mga Pinoy, dun po natin ilalagay sa taas. Yung po pinakataas na yun ng hollow block. Magpapabrikit po tayo ngayon ng biga. Yan na po yung ating pinutol kaninang bakal. Gagawin nating stirrup ng biga po sa taas. Ayan, ito na po. Nagagawa na po ako ng ilang piraso mga Pinoy. Ayan, nagawa ni Boy Pinoy. Ayan.
Yun mga Pinoy, magawa po tayo ng stirrup. Tara po at samahan nyo si Boy Pinoy.
Sa biga yan, ano kaya boy, no?
Yan mga Pinoy, oh. Basic na basic.
Masyado, eh tayo mo na yung 4.
Kita sigarilyo?
Dalawang, dalawa tayo. Dalawang pula at dalawang puti.
Hindi nagpapano dyan, papakulang. Siguro sa tindahan dyan.
Mabili.
Big.